Katanungan ng isang uh, followers natin. At uh, bibili din siya ng sasakyan. At uh, ang katanungan niya ay uh, kung okay ba yung may turbo. So ang kasagutan ko dun sa sinabi niya ay uh, mas mabuti pa kung uh, segunda mano lang o yung uh, second hand na sasakyan. Mas makakabuti pa rin na ano, yung wala ng turbo. Kasi luma din naman yung bibili niyang sasakyan. Hindi naman kinakailangan matulin na matulin nga. Mas okay na yung ganito na walang turbo. Okay, ganun lang yung aking uh, kasagutan dun sa tinatanong na mas okay ba yung may turbo. So, para sa akin, sa aking karanasan, sa aking mga sasakyan, mas makakabuti na wala ng turbo. So, mas mabuti pa rin na ang uh, bibili wala ng turbo. Pero nasa sa inyo pa rin kung uh, anong gusto ninyo na sasakyan. Pero para sa akin, mas makakabuti na ang sasakyan. Kung bibili lang ng second hand, mas makakabuti wala ng turbo. Okay, ganun lang. Maraming salamat sa katanungan mo.